Lakas at napakabisang paraan kung paano papasok ang swerte at maraming pera ang darating sa inyo. Guys, sa paraan pong ito guys, matuwa kayo sa resulta nito. Nakakatuwa po guys kasi hindi lamang po maliit na halaga ang ihatid nito sa iyo. Ito po ay nag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng magbago ang buhay mo at ang iyong pamilya. Para mabilis mong matupad ang iyong mga pangarap guys, itry mo po ang paraang ito. At kung gusto niyo matutunan ito guys, panoorin niyo po ang video nito hanggang sa dulo po. At kung kayo man po'y bago sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, subscribe, and then i-hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Paggawa nito, kailangan 100% ang paniniwala mo at isa kang positibong tao pagdating po sa mga pampaswerte. Guys, kagaya ko guys, isa talaga akong napaka-positive na tao po pagdating po sa mga pampaswerte. At tingnan naman po ninyo, ang dami pong mga blessing na dumating sa atin, kagaya po nung mga prayer natin. Ayan, unti-unti po yung binigay ni Lord sa atin. Kaya guys, no, itong i-share ko po sa inyo, isa din ito sa ginagawa ko po. And then, gabi-gabi ko po ito ginagawa hanggang naramdaman ko po yung maganda ang pasok ng pera. Kaya guys, no, panoorin niyo po ang video na ito. And then, aralin po ninyo, mag-observe po kayo mismo. Kung ito po yung nagawa mo na, mag-observe po kayo kung ano yung progress sa iyo sa pagdating po sa pera. And then guys, maramdaman mo dito yung magaan yung ano pakiramdam mo. Kasi once na puro positive po na energy ang bumabalot sa iyo, umiikot sa iyong tahanan, sa iyong bahay guys, no, magiging positibo po kayo. And then maiwas po kayo sa mga yung mga problema po guys, no, para bang ang pag nagkakaroon ka ng problema, ang bilis po niyang masolusyonan. Kaya guys, no, isa din ito sa paraan na mag-attract po ito ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. At asahan po niyo guys, hindi lamang po maliit na halaga ang ma-attract dito. Ito po ay magdala po sa inyo ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng magbago ang buhay mo at ang iyo pong pamilya. Kaya guys, kailangan po natin dito ang asin. Ang asin naman po guys, tested and proven na po ito sa atin na ang asin po, pag mayroon po tayong dala-dala na asin, maiwas po tayo sa mga aksidente at mga ano guys, no, yung mga usog, no? Kaya nung nakaraan po, mayroon po tayong vlog, naglagay, na sinabi ko po maglagay tayo ng asin at saka bawang sa ating bulsa. Guys, nagkakapera ako doon. Kaya sana po, no, maganda rin ang result sa inyo. Okay? So ngayon po guys, ito po ang asin na ating gagamitin. Yung ordinaryong mga asin lamang po yung ginagamit natin sa pagluluto. Okay? Kailangan bago po and then hindi siya basa. Okay? And then kailangan mo rin dito ang Chinese incense po. Ito po yung ating Chinese incense guys. Ayan.
So, wag po kayong gumamit ng Chinese incense na black. So, ito pong ganitong kulay po guys. Yan, red or ito. So, ngayon, doon po na, kunting ano lamang po tungkol sa Chinese incense. Ang Chinese incense po, nakakatulong po ito sa iyo na lilinisin ang loob ng iyong bahay, tatanggalin ito yung mga negative energy. Ang amoy ng Chinese incense guys, nagtataboy po yan ng kamalasan at nagtatawag po yan ng swerte sa iyo pagdating sa pananalapi, career at sa iyo pong pamilya. Kaya napakaganda po magpausok po kayo ng Chinese incense po. Kung pwede, araw-arawin mo muna sa first day hanggang sa 7 days mong gagawin yan. After ng 7 days, pwede nang once a week mo lang siyang gawin yung pag-sindi ng Chinese incense. 3 piraso lang guys, pwede na. So, 3, pwede 5, pwede 7 po. Okay? So, kung sa tingin po ninyo, gusto talaga ninyong medyo yung grabe yung amoy. Kasi guys, mabango po siya. Yung gusto mo yung amoy na makaikot talaga sa buong bahay mo. So, 7 po na Chinese incense po ang sindihan po ninyo. And then, ubusin talaga siya, no? So, ngayon po guys, no, first po, magsindi kayo ng Chinese incense. Okay, pagkatapos mo pong nakapagsindi ng Chinese incense, guys, then guys, ang next po, hawakan ninyo po ang baso na may nakalagay na asin po, kahit ganyan kadami siya guys. And then, hilingin mo po guys sa pamamagitan ng asin na ito, ito po ay magtanggal sa lahat ng kahirapan sa aming pamilya, lahat ng mga problema, kawalan ng pera. At ito po, sa araw na ito, mag-umpisa na po, papasok po ang maraming blessing sa amin. Lahat ng mga negative energy ay aalisin po sa pamamagitan sa asin na ito. And then guys, I claim it, I claim it, yaman kaming magpamilya. And then guys, pagkatapos mong nag-wish guys, ang gagawin ninyo po dito guys, itong asin na ito po, ilagay nyo po ito sa may inidoro po ninyo guys. Lahat po guys, inidoro ilagay. Kahit po yung inidoro po ninyo ay nasa labas ng iyong bahay, ibuhos mo ito doon. Habang binubuhos niyo po guys, isipin mo po na lahat ng mga kahirapan, lahat ng kawalan sa pera po, ayan, tatangayin po nito guys. Habang binubuhos mo po ang asin doon sa may inidoro. Guys, ang inidoro po natin ay ito po ay dyan po madalas lumalabas ang mga negative energy. Kaya sa pamagitan po sa paglagay mo ng asin, ito po ay hindi na makapasok sa iyong tahanan ang mga negative energy, ang mga kamalasan guys, no? So kailangan na kailangan mo pong ilagay ito doon. Pagkatapos po, buhusan mo ng maraming tubig guys, and then bumalik ka na po doon sa nakasindi na Chinese incense, then mag-wish ka ng taimtim.
And then, hilingin mo po guys sa pamamagitan po sa araw na ito, ito na po, umpisa sa araw na ito, ito na po ay umpisa ng kasaganaan, abundance, at marami pong blessing na darating sa iyong tahanan. I claim it, I claim it, I claim it. Pagkatapos po guys ay magpasalamat na po kayo. And then, tapusin mo lamang, ubusin mo yung Chinese incense na nakasindi guys. Ayan po, maramdaman mo ang positive energy na dadaloy po sa iyo pong tahanan. And then guys, pwede mo po itong gawin sa araw po ng Biyernes at Martes. At the best ito sa araw po ng mga Biyernes guys, no? Pero pwede mo rin itong gawin ngayon. Pag napanood mo po ang video ito, pwedeng-pwede mo na gawin. Itong paraan na ito, makatulong po ito sa'yo para mabilis mo makuha at matupad ang iyong mga pangarap sa buhay. Kung ikaw ay nahirapan ngayon, huwag kang mag-alala guys. Once na positive energy ang dadaloy sa iyo pong tahanan, magulat ka na lang, marami pong mga pagkakataon, mga opportunity na darating sa iyo, and then napakalaki po ang chance na ikaw po ay magkakaroon ng napakalaking halaga ng pera. Matanggap mo ang mga halaga na matagal mo nang pinapangarap sa buhay mo. So, ayan, positive lamang po. At guys, no, sana isa ka sa matulungan sa ating topic ngayon. Kaya positive lamang po, okay? Huwag na kayo magdalawang isip. Subukan mo po ang paraan na ito. Kailangan po guys sa paggawa nito, pag nag-wish po kayo, huwag kang gumamit ng sana. Pag nag-wish ka na dadaloy ang pera sa'yo, maraming pera na darating sa'yo, huwag kang gumamit ng sana. Diretso po. Magkaroon ako ng maraming pera sa araw na ito, mula sa araw na ito, maraming blessing na darating sa akin. So, diretso po, huwag kang gumamit ng sana. Ayan. So, gagamit lamang po tayo ng sana na words if nakipag-usap tayo sa ating mahal na Panginoon. Nagdadasal po tayo, okay? So, ayan po guys, no? Maraming salamat po sa inyo lahat at sana po sa pamamagitan sa ating vlog ngayon, isa ka sa matulungan dito. Kaya positive lamang po. Ayan. Ipapagtulungan po natin na makamit mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Thank you so much again guys. Lagi kayong mag-ingat. At kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag kalimutan, subscribe ang ating channel and then i-hit mo na rin yung bell button, bell all, para ma-notify ka sa mga susunod nating videos. Ulitin ko po, positive, positive, positive. At ito po ang aking maiiwan sa inyo. Magdasal po tayo ng taimtim. Magiging positibo lamang po tayo sa ating buhay. And then samahan ito ng sipag at tiyaga. Lahat ng iyong mga pangarap ay magtagumpay kayo. Thank you so much again. God bless guys. Bye-bye po.